Okay, good afternoon. Ito ang isang ah, laging nagiging problema dito sa pier ng Batangas at ah, nangyayari din sa pier ng Calapan. Yung ah, andito na kami, dumating na. Ang problema, walang bakanteng rampa. Kaya andito lang kami pansamantala, palutang-lutang. At hindi makadaong sa mismong pier, hindi kami makababa dahil hindi maitabi yung barko dahil walang bakanteng rampa. Ito po ay laging nagiging problema. Kung minsan inaabot ng isang oras, kung minsan nag- isang oras at kalahati na nandito lang sa tabi ng pier at palutang-lutang, hindi maidaong yung barko dahil wala nang bakante. Aantayin pa na may umalis. Eh ito namang mga barko na dapat ay aalis ay nag-aantay din ng pasahe na mapuno. Kung minsan ay kahit oras na ng alis nila ayaw pang umalis. Kaya ito po, ito yung sumusunod na Starlight Ferry sa amin kanina. Ay kung ito ay may bakanteng rampa ah, para sa kanila, eh baka mauna pa itong makapag-disembark kaysa sa amin. Kami po ay sakay ng Montenegro, Santa Margarita. Ang problema, ayun o, kita nyo yung isang green na Montenegro, parang Santa Brigida yata yon. At saka yung isang katabi niya na may guhit na green at dilaw, Montenegro Shipping Lines din yan. Ay sila ang nakaokupa doon sa rampa na dapat ay aming dadaungan. Kaya ang nangyari, itong aming kaninang Starlight Ferries na nalampasan, ay baka mauna pang makapagdak kaysa sa amin. Merong isang barko doon na nakatagilid na oh. Bakit itong barkong itong nakatagilid ay hindi na lang hilahin sa mas malalim at palubugin na? Ano yan, nahayaan na lang mabulok dyan. Sayang yung bilis ng barko. Actually, wala pa kaming two hours. Uh, bumiyahe at nakarating na dito malapit sa Batangas Pier. Ang problema ay hindi kami makadaong at wala daw bakanting rampa. Ba naman itong buhay na to?
Wala na, wala mo siya. Magantay ng aalis.
Ay, is kailan kaya masusolusyonan itong problemang ito dito sa pier ng Batangas? Dapat magdagdag sila ng rampa.